Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Ito yung ito yung ginugupitan natin na ano. Yung ginugupitan ko na ano guys, baliti. O yun oh. Mayroong pugad. Mayroong pugad guys. Yun oh. Mayroong pugad. May dalawang itlog. May dalawang itlog di makita. Ayun. Yan guys. Uy, di suma. Hindi nakisama yung ayun. Yan guys oh. Yun oh, may pugad. Magugupit sana ako dito. Yun oh. Pugad ng parak-parak. Parak-parak. Yun oh. Ayos. Yan, kaya dabis talaga may puno para mayroong pamugaran ang ibon. Kaya pag walang puno, mawawala na rin ang mga ibon. Kaya yun, nandito tayo sa taas. Ayun oh, sobra ten feet. Kasi may hagdan kasi. Si brother naglagay nito.
Mamaya sasakay tayo yung tricycle niya.
May dumaan.
Bilis! Tagal mo naman daw.
May dumaan guys. Dumaan si Dumaan si Yaya. You know, yun ang kahalagahan ng puno guys. Yan para sa ating inang kalikasan, ni Mother Earth. Yan. Kailangan may puno. Baliti ito. Ito yung ginugupitan ko. Binawasan ko na itong gilid niya. Ayaw ni Busing na didikit. Iyon oh. Yan guys, pasilip sa pugad ng ibon. Yan, may dalawang itlog. Yan, thank you for watching guys. Yan, meron na tayong pang-upload. Ang, kalaha, ang kahalagahan ng puno ng ating inang kalikasan ay para Sa lahat ng ano, may buhay sa, sa mundong ibabaw, ang puno pinakamahalaga. Iyon. Thank you for watching, guys. Bye bye. Ano, ang, ano bang English to? Nis. Nis. Yan. Yan oh. Pugad ng ibon. Kitang kita dito, be. Ayun, ang galing nila gumawa, guys. No, you know. You know, ibon nga na ibon, makakagawa nga ng ano, ng sarili nilang bahay. You know. Ang cute. Thank you for watching, guys. Bye bye.